At dahil nga po L P T na ang aking anak, so pinagpagawa siya ng inyong kapitana ng isang malaking tarpaulin. Sadya naman po talagang proud na proud ang kanyang mama, ang inyong kapitana, dahil siya po ay nakapasa sa nakaraang board exam noong Marso. At kung bago ka pa lang dito sa aking vlog, ako nga pala si Kapitana, ang kapitana ng Lipa na hindi namimigay ng ayuda. Gusto lang pong ipagsigawan ni Kapitana pati ng kanyang pamilya na sobrang proud na proud ako sa aking anak sapagkat siya ay L P T ganap na. Alam niyo ko po na dati ako ay nagsasana all na lang sa iba, pero ngayon, sana all ang sabi ng inyong kapitana. Bilang isang magulang, talaga namang napakasaya kapag nakikita mo ang iyong anak ay nagtatagumpay sa kanyang buhay. Ang anak ko po ay dalawa lamang, pero ang pangarap ko po sa kanila ay gayon na lamang. At bilang isang magulang, gagawin ko ang lahat para hindi nila maranasan ang aking hirap na pinagdaanan. Dahil kung hindi niyo po maitatanong, ay sasabihin ko na din na talaga naman lumaki ang inyong kapitana sa kahirapan ng buhay. Kwento ko lang po sa inyo ng bahagya na talaga namang ang aming tahanan noon ay nasa gitna ng isang tubuhan. Opo, tubuhan po. Ibig sabihin sa Ingles ay sugar cane. Kami po ay nakatira sa isang kubo na nasa gitna ng isang malawak na taniman ng tubuhan. Malayo ka pa lang sa aming tahanan ay talaga namang makikita nyo na ang tunay na kahirapan. Wala pong dingding ang aming malawak na kusina, kaya naman kita-kita ninyo kapag kami ay walang isda. Pero ang mabangong tuyo na iniihaw ni nanay ay talaga namang amoy na amoy mo na kahit ikay malayo pa sa aming tahanan. Ang tangi po naming kasangkapan sa aming tahanan ay isang radyong maliit lamang na umaandar kapag may battery lamang. At noon nga pong panahong yaon ay sobrang swerte na po namin kapag ka mabait ang aming kapitbahay at hindi sinasara ng bintana kapag ka kami nanonood sa kanilang telebisyon. Pero kadalasan po noon sila ay sinusumpong at sinasara na agad ng bintana, so kami po ay aalis na lang ng bahagya. Yan po ay ilan sa mga alaala ng inyong kapitana na talaga naman kapag naiisip niya talagang mapapaiyak ka sa sobrang hirap ng buhay na dinanas niya. Kaya naman ang aking pangako, kahit ako hindi nakatapos, pero ang aking mga anak ay siguradong makakatapos. Sabi ko nga po sa aking tarpaulin, hindi man nakatapos ng kolehiyo pero patuloy na mangangarap para umasenso. Sobrang iyak nga po ng inyong kapitana na kanyang malaman na ang kanyang anak ay nakapasa. Dahil siya po after ng graduation ay hindi na po siya nagpahinga at siya po ay nagtrabaho na. Siya po ay nagtuturo mula Lunes hanggang Biyernes, Sabado at Linggo nasa review center naman po. Ganun po ang buhay ng anak ko bago po siya nakapasa bilang L P T ngayong buwang ito. Kadalasan po alauna na siya ay gising pa sapagkat siya po ay review ng review, review ng review talaga. Tapos kinabukasan maaga ang gising sapagkat siya ay magtuturo pa. Saludo ako ang inyong kapitana sa lahat ng mga anak na talaga naman nagsusumikap para ang pangarap nila ay matupad. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa ng video ni Kapitana, pakicomment naman po kung taga saan ka para sa susunod kong vlog ay ma-shoutout kita. Sa punto nga pong iyan, tapos na kami maglagay ng tarpaulin sa aming tahanan, kaya niyaya ko ang aking asawa para naman ilagay yung isa doon sa labasan. Hindi nga po kami magkaintindihan kung saan ilalagay yung isang tarpaulin, kung dini baga o doon baga. Sabi niya po kasi dini mas maganda. Sabi ko naman dini ang mas maganda. Sabi niya po kasi madadali ng sasakyan. Sabi ko naman eh bakit natin bababaan? Sabi niya po kasi kapag mababa hihilahin ng mga bata.
Sabi ko naman, ito ay matibay kaya hindi agad-agad masisira. Ito po ay patunay na minsan ang haligi ng tahanan kailanman ay hindi rin pinakikinggan. At syempre ho, kung saan nilalagay ang tarpaulin are ay si Kapitana pa rin ang nasunod sapagkat ang mga babae hindi patatalo sa mga lalaki. Ay di tama naman ho mga nanay na minsan tayo ay tama, sila lagi ang mali. Sabi ng dini nga maganda ay laging ipipilit ang kanya. Dahil ako nga ho nasunod, kita nyo't napasayaw pa si Kapitana. Shoutout nga po pala kay Konsehal Roman Balita at kay Ate Lina sapagkat ako po ay humingi sa kanila ng space at pinagbigyan naman nila na dito ko ikabit ang tarpaulin are. Sapagkat kung hindi nyo po na itatanong ay sasabihin ko na rin na ari po ang compound ng Garcia ang pinagmulang apelyido ng aking asawa. Matapos nga po maikabit ang isang tarpaulin, pupunta naman kami sa aking inay dito po lang sa bandang kanluran. Hindi na nga po kami nagsakay sapagkat wala po kaming dalang sasakyan. Ay naku naman Kapitana, saan ka sasakay kung wala kang dalang sasakyan? Di ari ho, tamang alakbay lang saka tsinelas ang sakayan. At alam nyo gaho, sa bilis ng aming lakad, sa bilis ng pangyayari, maya-maya ho, ay kami nandini na sa mga inay. Nagmamadali na nga ho ang kapitana at walang sinasayang na oras, kaya naman dire-diretso na hanggang doon sa pagkakabitan ng ating tarpaulin. At sabi ko nga ho, di ko na lang ilalagay sa labas ng kanilang tahanan dahil ho pag sa loob ay hindi makikita ng kahanggan. Habang akin nga hong iniisip kung paano ko rin ikakabit, bigla naman hong lumabas ang aking kapatid. At dahil nga ho sumapi sa akin ang espiritu ng eleksyon, abay ari ho, pandali ako din eh, pandali ho ako ng pagkamay sa kanya. Ay ineng, sa susunod na eleksyon, huwag mong kalilimutan ang kapitana ng Lipa. Ah? Oy kapitana, anong ginagawa mo? Huwag kang mangampanya at hindi naman kampanyahan. Ay sus, hindi ka naman mabiro, joke lang yon. Kahit nga po mainit ang aking asawa ay hindi nagpatinag para ang tarpaulin ni kanyang maikabit. At dahil nga ho ang inyong kapitana ay parang isang maestra, ay di ari ho, turo lang ng turo. Kaya lamang ho, ay hindi maabot ng aking kapatid, arin pa ako. Ay paano ga naman ho maaabot, ay ayaw naman tumayo. Eh, este nakatayo na ho pala, sadya lang akong gaya ng height. Naaawa na nga ho si Kapitana sa kanyang asawa, kaya naman ako ay tumulong na sa kanya. Pero dahil nga ho sobra ang init, hindi siya makatiis, kaya naman agad na siyang umalis. Sobrang saya po na inyong Kapitana sapagkat sa oras na yan ang tarpaulin ng kanyang anak ay talaga namang nakasabit na. Bago po matapos ang aking pagkakabit ng tarpaulin, tinawag ko ang aking ate sapagkat may surprise ako para sa kanya. Ito po isang sorpresa na talaga namang ikatutuwa ng aking ate. Dahil nga po sorpresa, wala po siyang kaalam-alam sa mangyayari at ipakikita ko sa kanya. Sa punto nga pong iyan ay binubuksan na namin ng aking kapatid na bunso ang tarpaulin. Hindi po yan para sa aking anak, kundi para po sa aking pamangkin. Hindi naman po ako nabigo sa aking sorpresa sapagkat kitang-kita nyo, tuwang-tuwa ang aking ate. So heto nga, nais kong batiin ang aking pamangkin. Congratulations, John Henry Balita, for passing the April twenty twenty-four Registered Master Electrician Licensure Examination. Congratulations again, pamangkin. Proud tita here. Bago matapos ang ating vlog, nais ko munang i-shoutout ang ilan nating followers na talaga namang todo suporta kay Kapitana. Shoutout po kay Ma'am Clarita Sumintak de Los Santos from Bulacan. Kay Sir Roy Di Malio from Taiwan. Kay Ma'am Taping Frago from Batangas City. Kay Ma'am De Juan Flory from Samar. Kay Ma'am Teodora Oliveros from Gumaca, Quezon.
Shoutout din kay Ma'am Ofelia Rapin Dilag from Alfonso, Cavite, kay Ma'am Lina Agapito Santo Domingo from Muntinlupa, kay Kuya Alejandro Aquino from Laurel, Batangas. Gayon din po kay Ma'am Kadag Nelly Malakad from Calauag, Quezon, kay Ma'am Nerissa de Guzman from San Ildefonso, Bulacan. Shoutout din po kay Sir Charlie Fabella from Oriental Mindoro, kay Ma'am Anacleta Baltasar Palaganas from Mindoro, kay Ma'am Filipina Inaw from Oriental Mindoro, kay Ma'am Betty Pagsugiran Villarta from Bulacan, and kay Sir Jojo from Surigao del Norte. Muli po, maraming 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 salamat po sa inyong suporta sa mga video ni Kapitana. Ingat po tayong lagi. God bless us all.